Yo, good morning guys. Another day, another vlog na naman for today's video guys. So at this moment guys, andito tayo ngayon sa sports complex. So kung makikita ninyo guys, no, so sobrang ganda rito sa Muntinlupa. Ayan, Muntinlupa Sports Complex. Ayan, ito yung ano, yung oval guys. Every morning and sa hapon. Ayan, so pwede tayo mag-jogging dyan. Ayan, ikot-ikot lang tayo dyan guys. So yun yung Muntinlupa. Ayan, yung sports complex, no, yung arena kumbaga. So yun guys, hindi naman yun yung topic ko sa video nito guys. Kundi ang itatopic natin guys ay itong aking motor na si Mitsukoshi Keeway Icon 110cc guys. So ano na yung mga na-build up ko rito kay Icon 110cc, gaano nakatagal si Icon 110cc sa akin as owner, at ilan na yung tinakbo niya pagdating sa yung kanyang odometer, no. So yung layo ng tinakbo niya. So keep on watching lang guys, and don't forget to like and subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. So let's go guys. So yun guys, no? So nagbabalik tayo guys sa mga Icon lover dyan, sa mga naka 110cc dyan na Mitsukoshi Icon guys. So ito nga pala si Icon 110cc natin na almost 1 year and 6 months na nating ginagamit, no. So guys, yung mga na-upgrade ko rito, simple lang naman yung mga na-upgrade natin dito guys kay Mitsukoshi Keeway Icon 110cc natin. So simulan natin guys sa ilaw niya guys. So yung na-upgrade natin dito guys is yung mini driving light niya. Kung makikita ninyo guys na naka mini driving light na siya. So si mini driving light guys ay sa kasa mismo natin ng Mitsukoshi na order at pinakabit, no. So ang maganda rito sa ilaw niya is branded siya guys. Tapos marami rin siyang color, no, na ilaw niya. So ipapakita ko sa inyo guys. Ayan, so meron siyang yellow. Tapos yeah, meron siyang white. Kung makikita ninyo sa video mga ka-icon. Tapos meron din siyang blinker, no. So meron siyang blinker mga ka-icon, no, kung makikita ninyo. Ayan. At saka makikita ninyo grabe ang liwanag dito guys, pero grabeng lakas ng ating mini driving light mga idol, no.
Tapos mga idol, ayan. So aside from mini driving light, na upgrade na natin ito, yung kanyang front shock. Pero guys, maraming nagtatanong dito kung totoo nga ba na in-upgrade ko yung front shock niya. Ang sagot ay hindi guys. So umorder lang tayo sa Shopee ng cover niya para sa front shock. Kaya kung makikita ninyo na kulay yellow yung kanyang, kulay gold yung kanyang kulay, no. So yun guys. So ma-order ninyo guys itong cover ng front shock sa Shopee. I-search nyo lang yung cover ng front shock na gold para kay Keeway Icon 110cc. So yun guys, sunod natin guys is yung kanyang bolt. So guys, akala nyo totoong bolt yan? Hindi guys. So cover pa rin yan guys. Ayan, cover ng bolt. Ayan, umorder lang din tayo sa Shopee niyan. So search nyo lang yung bolt cover sa Shopee is makikita ninyo yung ganitong itsura. So nasa 50 pesos lang yan guys, isang set na yan. Kaya hindi na kayo mahihirapan na bumili dahil napakamura lang. And ito, yung cover front shock niya ay nagre-range lang sa Shopee or Lazada ng 170 pesos lang guys. So yun, balik tayo dito sa mini driving light guys. Yung ginastos pala natin dito sa mini driving lights ay mabibili lang natin yan sa kasa ng 1,200 plus sa kasa. So kayo na yung bahalang magpakabit or kung marunong kayo magkabit, pwede naman guys. So next natin guys is yung ito, yung parang handlebar niya. Ayan yung handlebar niya dito sa may side mirror natin. Ayan. So kaya ako naglagay niyan guys is wala lang, dagdag forma lang yun guys. Ayan. Dagdag forma lang yan. Ayan. Para just in case na maglagay ako dyan ng action camera. Ayan. So meron pa ako mapapaglagyan. So guys, sasunod natin yung ano niya, yung sa throttle niya. Ayan. So nagpalit na tayo ng black and gold na RCB. Kung makikita niyo rito guys, naka-gold siya na throttle. Ayan. So guys, in-order lang natin yan sa Shopee. Nagre-range lang ng mga 500 pesos yan. Isang set na yan guys. Ayan, isang set na. Yan, isang set na. And dito sa brake niya guys, ayan, cover lang din yan. Ayan, isang set lang din yan, dalawa. Ayan. So nagre-range lang yan ng mga 70 pesos. Ayan, kung gusto niyo maglagay ng cover para hindi masyadong sumakit yung inyong kamay kapag ka magbe-brake kayo, at least merong goma, no. So next natin guys, yung kanyang Motowolf na CP holder. So taon na rin sa akin to guys and napaka-effective niya. Hindi nawawala yung Cellphone, hindi bumibitaw, talagang makapit siya. Alam niyo ba kung bakit guys makapit? Kasi meron siyang goma. Goma sa magkabilang gilid. Kaya yung cellphone is sobrang kapit niya dito sa CP holder natin ito. At ano siya, flexible siya. So kahit saan mo itutok or kung saan mo gustong ilagay is pwedeng pwede. No? So yun guys. So yun guys, ang maganda pala kay mini driving light natin guys is naka remote na rin siya. Ito yung remote na guys. So bahala na kayo kung saan nyo gustong ilagay, kung pwede nyo isabit sa susian ninyo or kung gusto nyo magpalagay dito ng ano niya, na pwesto para dito, kung gusto nyo ilagay, pwede naman guys. So diskarte nyo na yan. So next natin guys, yung footrest. Eh, yung footrest natin guys ay hindi siya pang icon talaga. Hinanapan ko lang siya ng kasukat para dito sa footrest kasi syempre everyday tayong gumagamit ng motor, tinatapakan natin siya. So yun, para hindi masyadong malaspag yung footrest is bumili ako ng ganito. So yung nabili ko is yung Vario, yung pang click, yung click Vario na 160 na footrest. So sukat siya guys, sukat na sukat siya guys. Tapos na-upgrade na rin natin yung mga bolt niya. Kung makikita niyo yung mga tornilyo niya, naka-bolt na. Ayan, naka-gold yan. Ayan, solid gold yan guys. Ayan, lahat yan naka-gold yan. Ayan, so naka-gold yan. So yun guys, ang maganda rin dito kay Icon is ano siya. Ayan, ang maganda lang din dito kay Icon guys is nung nabili ko siya sa kasa is naka-gold na yung mags niya. Kaya dagdag forma talaga. Kaya ang gusto ko lang talaga is black and gold para hindi masyadong masakit sa mata at perfect na perfect sa combination ng paningin natin, no? Hindi siya baduy, hindi rin siya ganun kaporma. So yun, sakto lang din siya sa forma guys. Ayan, so yun guys. Yun. Bukod doon guys, yung rear shock natin sa likuran. Ayan, so hindi rin siya pang icon na accessories yung kanyang cover. So bali pang ano yan guys, pang click yung binili natin na cover and sukat naman siya para sa rear shock natin sa likod. So nabili ko lang yan sa Shopee ng around 100 pesos sa Shopee and Lazada. So makakabili kayo ng mas mura pa kung magse-search kayo. Hanapin nyo lang yung pang Honda Click. Ayan, pwede na yung kahit ng pang Honda Click. And yung mga ano natin, yung mga bolt natin, liyang bolt. Ayan, sabi ko nga kanina sa video is cover lang yan ng mga tornilyo. So yun, gold din para medyo maangas tignan, no. So yun yung mga na-upgrade natin dito kay Mitsukoshi Keeway Icon. So yun nga pala guys, na ipapakita ko sa inyo kung ilan na yung tinakbo ni Keeway Icon 110cc natin sa loob ng 1 year and 6 months. So guys, kung makikita naman ninyo guys, no. Ayan, walang daya yan guys.
Ayan. So yun, nasa 18,000 na yung tinakbo niya and ongoing na siya sa 19,000 guys yung kanyang tinakbo. 1 year and 6 months, 1 year and 6 months guys. 1 year 18,797 na yung kanyang tinakbo, no. So ganyan nakahaba yung kanyang tinakbo. So hindi na talo yung kagaya natin na owner kung ganito na yung tinakbo ng ating motor. Kasi malayo-layo na rin yan guys yung kanyang tinakbo, no. So panalo na tayo rito kay Icon. At isa pa sa maganda guys dito kay Mitsukoshi Keeway Icon ay napakatipid niya po sa gas. So ang akala nung iba guys na si Keeway Icon 110cc is hindi siya matipid sa gas. Kasi nga guys, si Keeway Icon 110cc kasi guys is naka-carb siya kumpara sa iba na naka FI na siya. So yun yung difference niya guys. So naka-carb siya pero yung gas niya hindi gaano ka-consume pagdating sa gasolina guys. So napakatipid guys. So nasubukan natin ito from Baguio, Muntinlupa to Baguio. So parang nag-range lang yung gas natin, balikan is wala pang 1,000 guys. Tapos nung nag-Batangas kami guys, bali yung nagastos ko lang sa gasolina doon is nasa around 500 pesos lang guys. So Lobo Batangas to Muntinlupa. So yun. At saka nung nagbagyo guys ay nagbaha. So nilusob natin siya sa baha guys. So yun din yung advantage ng carb guys, kasi kapag ka baha tapos nilusob mo yung motor mo, pag carb siya, yung tubig niya lalabas lang din kasi carb type siya, unlike sa FI kasi yung disadvantage kapag ka baha, pagka nilusob mo yung motor mo sa baha, syempre mapapasukan ng tubig pati yung sa ano niya, yun yung dahil nga FI, no. So kailangan mo agad dalhin sa kasa or kung marunong ka, palitan mo lahat ng langis para hindi siya mangalawang yung loob, unlike kay carb, no. So hindi kalakihan yung Icon natin guys is ganito siya kalaki pero kayang-kaya niyang sakay ng nasa 200 kilos, no. So yun guys. So yun guys, shoutout muna pala sa Muntinlupa Vloggers, sa mga solid nating subscribers, and maraming salamat guys sa patuloy na sumusuporta. So yun guys, hopefully sa video na ito is nakakuha kayo ng konting idea regarding this Keeway Icon 110cc, no. So yun guys, maraming salamat sa pagbisita sa aking video, and yun, kita-kita tayo sa susunod na video. So maraming salamat guys.